Hanggang ngayon, hindi ko maintindihan kung bakit kinakausap natin ang ating mga aso sa wikang Ingles. Wala kang naririnig na nagsasabing, "Upo, bantay upo," o "Habol, kidlat habol." Ang maririnig mo ay, "Sit, Rover sit," o "Fetch, Fido fetch," o kung poodle, Fifi. Kung sa bagay, tayo mang mga taong Filipino ay may mga pangalang Rover, Fido, at Fifi. Kaya hindi nakapagtatakang pangalanan din natin ang mga ating aso ng ganon. Ang nakapagtataka ay kung bakit kinakausap natin sila sa Ingles. Ibig sabihin, kakaiba ba ang karte ng kanilang mga utak at natural silang sumunod sa mga utos sa Ingles? Ang tinig ba ng Ingles ay hawig sa mga tunog na ginagawang silent dog whistle? Ipauubaya ko sa mga dalubhasa sa ekolohiya ng hayop ang pagpapaliwanag nito. Pero may punto rito, at ang punto ay ito. Marami at sari-sari ang gamit ng wika, hindi lamang bilang isang paraan ng komunikasyon ng dalawang tao. Sa tingin ko, lubos na simplistiko ang paniniwalang ang wika ay isang lamang kasangkapan sa komunikasyon. Sa tingin ko, lubos na simplistiko ang paniniwalang ang tanging papel na ginagampanan ng wika sa lipunan ay ang pagbibigay daan sa palitan ng mga ideya ng mga tao sa lipunang iyon.
Totoo ang isang wika ay isa ring paraan o kasangkapan sa komunikasyon. At bagamat isang bahagi lamang ito ng kabuuan ng wika, ay malaking bahagi ito. Sa bagay na ito, malaki ang halaga ng Ingles bilang isang paraan ng komunikasyon. May punto ang mga nagsasabi sa atin na hindi natin maaaring kaligtaan ang Ingles. Talaga namang hindi. Ang Ingles ay ang susi, o sabi ng mga bata, ang ating konek sa mundo. Ito ang susi sa pandaigdigang impormasyon. Lalong-lalo na sa panahong ito na masasaksihan natin ang isang information explosion na likha ng mga computers. Malamang ay narinig na ninyo ang internet, ang pandaigdigang electronic board para sa lahat ng uri ng impormasyon. Sa pamamagitan ng internet ay maaari nating ma-access pati na ang US Library of Congress at mag-research doon. Maaari din tayo makapanood ng sine o retratong bomba. Walang MTRCB sa internet. Pero kailangan pa rin ng Ingles para mapakinabangan ang mga biyayang ito. Bagamat ang computer programs ay nagiging mas graphic na kaysa word-based, gumamit ng icons kaysa salita, kailangan pa rin magbasa kahit katiting. At ang script ay sa Ingles. Bukas ang information highway sa anumang uri ng sasakyan, kahit kariton. Pero nakasulat sa Ingles ang mga sign sa kalye. Pag hindi tayo marunong mag-Ingles, mawawala tayo sa kalye. At talaga namang pagkakalawak ng mga kalye rito. Pero wag nating isipin ang internet. Isipin na lang ang mga simpleng paglalakbay. Kailangan pa rin ng Ingles, maliban na lang kung sa Pilipinas ka lang maglalakbay. At kung tutuusin, hindi bali na rin ang mundo o ang pisikal na paglalakbay sa mundo na maaaring magawa ng iilang Filipino lamang. Isipin na lang ang paglalakbay ng isip na magagawa sa pagbabasa ng libro, magazine, at kung ano pa. O panonood ng sine. Pwede din sa pakikinig ng balita. Kailangan pa rin ng Ingles. Liban na lang kung ang panoorin lang ay ang mga sine ni Sylvester Stallone.
Walang duda na kailangan natin ng Ingles. Walang duda na mahalaga ang Ingles. Subalit, dito man ay marami ng mga maling akala tungkol sa kahalagahan ng Ingles. Isa sa mga maling akalang ito ay ang paniniwalang ang Ingles ay ang susi sa kaunlarang pang-ekonomiya. Ito ang paboritong argumento ng mga nagtataguyod ng Philippines 2000. Malinaw na ang mga tao ay bumibisita sa ibang bansa hindi dahil sa kaalaman ng mga mamamayan doon ng Ingles. Subalit hindi pa ito ang problema sa Ingles. Sapagkat gaya ng nasabi ko kanina, hindi lamang isang paraan ng komunikasyon ang wika, lalong-lalo na ang Ingles. Lalong-lalo na sa bansang ito. Ang Ingles ay hindi lamang isang paraan para makapag-usap. Ito ay isa ring paraan para makapaghari. Hindi lamang ito isang susi sa impormasyon. Isang susi ito sa kapangyarihan. Ang Ingles ay kapangyarihan sa isang paraan na higit pa sa karaniwang kahulugan na kapag matatas kang magsalita ay may kapangyarihan ka sa kaligiran mo. Kapangyarihan ng Ingles sa isang payak o literal na paraan. Marunong kang mag-Ingles, makakarating ka sa itaas. Hindi ka marunong mag-Ingles, mauuwi ka sa pagiging kargador. Ang Filipino ba ay mayamang wika? Kaya ba nitong seryosong diskusyon? Makikita natin sa mga talk show sa TV, salamat sa pinasimulan na public forum, na ganito na nga. Sayang lamang at hindi po ito nangyayari sa dyaryo. Ang Filipino ay lengguwahe lamang sa mga tabloids at hindi sa broadsheets. Kung tutuusin, ano ba naman ang likas na mahusay sa wika? Bago dumating si Goethe, mahusay lamang ang Aleman para sa mga barbarians. Bago dumating si Pushkin, ang Russian ay mahusay lamang para sa pag-toast ng vodka. At bago dumating si Shakespeare, ang Ingles ay mahusay lamang sa isang sakop. Ang husay ng lengguwahe ay nasa mga taong gumagamit nito.